Hello guys! For today's video, mahilig ba kayo sa cold coffee? Tara na sa Mamonaku Kohi! Hello!
Hi po.
Ano ba yung bestseller nyo?
Sa, co- sa coffee po or non-coffee?
Non-coffee.
Sa non-coffee po is yung Ichigo yogurt po and yung mga iced tea po namin.
Oh, hanapin natin.
Yung Chiso Caramel Macchiato po is coffee based po siya.
Coffee base ba to?
Yes po, may coffee po.
At dito kayo mamimili ng order nyo at dadalhin nyo sa mahiwagang butas. Hello, ito na lang kuya. Dalawa.
Sir, yung maliit lang po yung kukunin.
Wala na eh.
Ah. Ay, sir, pabalik na lang po dun, sir.
Oo.
Okay, kung okay lang po. Thank you.
Ten.
Sige po, kami na po.
Ah, sige.
Napapadala po kayo ng order po. Yes po, sir. Total, bali dalawang dirty matcha, sir, no?
Ang mahiwagang tunog, kukunin natin ang order sa mahiwagang butas. Mamonaku Kohi, matatagpuan niya sa Scout Rallos Street sa Timog, Quezon City.
Three.
S Coffee.
Ay, no.